So guys, ayan, pauwi na ako guys, galing sa trabaho. Naglalakad na ako. Naglalakad na ako guys, papuntang metro. Pero dahil wala nang metro, sasakayan ko na lang is bus na lang guys. Malapit na naman dito guys sa trabaho ko yung ano, yung sinasakayan kong bus. Kunting lakad lang naman. Ano, ito dito lang dadaan. Ito kasing metro dito malapit lang din sa trabaho ko guys. Kahit magdanda naman akong maglakad kasi nga ang datingan ng bus dito guys is mga alas 12:07. So maaabutan ko pa rin siya kasi ang salo namin guys, ang trabaho ko doon. Doon yung trabaho ko. So malapit lang din. Tsaka ngayon okay lang maglakad ka guys kasi nga pag dito nung ano hindi na kasi kumbaga hindi na mainit. Malatag magtataglamig na kasi dito guys eh, kaya pwede na ako maglakad. Dati kasi pag tag-init kasi hindi na ako nakalakad kasi sobrang init kahit gabi. Kahit gabi kasi guys mainit. Pero ngayon yung simoy ng hangin malamig na. Ayan oh. Yun doon guys, metro na yun. Doon sa unahan. Diba ang bilis ko lang. Ayun, dito na ako. Dito na agad ako sa may bus station. Ayan guys oh. Diba? Ito kasi metro na to guys. Ayan, metro na yan. Kaso lang mga ganitong oras, wala nang metro hanggang alas 10 lang, minsan alas 11. Hindi ko na naabutan kasi out guys is alas 12. Tapos minsan nag-overtime kami. Kaya hindi ko na naabutan. Daming bata. Ayan. Dalawa ng metro, magbabas na lang ako guys. Hindi nga lang pwede ako mag-video sa una, ano, sa harap kasi may mga nakabawal-bawal video sila eh. Kaya, ito na guys yung sinasakayan kong bus oh. Yan, ito na yung sinasakayan ko. Ayan. Anong oras na ba? Teka. Meron dito guys ano, may night market na siya guys kasi nga magdi-December na. So ayun, may night market na dito. Pag day off ko saka ako gagala.
Traffic na naman. Yan, traffic guys. Ito guys, pagbaba ko dito sa metro station, nilalakad ko lang to hanggang papunta dun sa amin. Siguro pag ano, malapit lang naman pag nilalakad siya, pero kailangan ko pa rin talaga bumili ng ano, ng sarili kong electrical bike kasi nga ang tagal mag ano. Daming tao. Uwian na rin kasi. Karamihan kasi dito guys, pag mga around 12 ang uwian talaga ng mga tao galing sa trabaho. So, naglalakad na ako pa uwi guys.
Ito guys, nag-voice record na ako guys kasi medyo nahiya ako kasi ang daming <laughs> tao.
Ang ganda ano.
Alam mo naman, tsaka ano to dito, may Middle East, kaya hindi ako masyado nagang yaw-yaw ng yaw-yaw. So ayan, nakabidyo na lang ako guys. Malapit na nga pala ito guys sa amin guys. Nilalakad ko lang to pagbaba ko ng Union. Ayan, nilakad ko na lang siya paikot guys. Paikot ko na lang siyang nilalakad hanggang doon sa amin, hanggang doon sa bahay. Malapit lang naman siya pag nilalakad. Sarap nga lang dito pag maglalakad kahit late na oras ka nang umuwi is marami ka talagang, ano tawag dito, marami kang makikitang tao kasi maraming umuwi na mga ganong oras na rin.
Grabe ang init.
Sayang guys, malapit-lapit na ako sa bahay. Dito nga pala ako talaga dumadaan. Umiikot pa ako niyan guys. Umiikot pa ako niyan papunta doon sa bahay. Pero hindi naman siya ganun kalayo. Dahil ngayon kasi guys, magdi-December na. So mas masarap na kasing gumala dyan, lalo na pag day off. Kasi pag day off malamig na, hindi na mainit kasi hindi na humid yung paligid. So ayun na nga, makaikot ko dyan ng maayos at medyo makablog na rin ako ng maayos guys. Kasi maganda rin yung camera ang ginagamit ko, hindi na kasi cellphone, video zoom na siya. Yun nga lang talaga, medyo nahiya pa rin talaga ako mag-vlog guys. Pero subukan ko talaga maging magaling, maging maayos sa aking mga video. Ayan, malapit na ako sa amin dyan guys. Pag baga kasi yan, katulad ng pag day off ko guys, dyan ako nag-iikot-ikot kasi maganda, marami kasi ditong mall. Nakaikot ako dyan sa Arbory Mall, kung saan saan guys. Ayan, pag na ano, lalo nga yung ano guys, Mag-winter na. Masarap na gumala kasi marami na kasi ditong ano yung tag dito ngayon, night market. Kahit saan pumunta marami ng night market dito, guys. Kaya masarap nang gumala dito lalo pag magde-December, pag winter na. Hanggang ano kasi siguro mga January, February hanggang March. Malamig pa yan, guys. Ay, malapit na nga pala ako sa bahay. Diyan din ako nasakay, guys, kasi yung bahay ko is malapit lang din sa metro station. So hindi na ako naglalayo paglakad. Hindi katulad nung dati nasa Al Nahda ako. Ang hirap magbiyahe kasi nga naka-electrical bike ako. Is ngayon hindi na ako nag-electrical bike. Naglalakad na lang ako kasi pagbaba ko sa metro station, mga 5 minutes, 5 minutes lang yung layo ng aking bahay. So, ganun din ang
Ganito na lang guys. Bye-bye!